Sa ating paglalakbay sa buhay, madalas nating kinatatakutan ang kabiguan, subalit, kung ating sisiyasatin ng mas malalim, ang kabiguan ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagkatuto at tagumpay. Ito ay nagbibigay daan sa ating makita ang mga aspeto ng ating mga plano na hindi pa natin napagtutuunan ng pansin, na nagiging alamat upang baguhin at pagbutihin ang ating mga estratehiya. Sa bawat pagkabigo, mayroong nakatagong aral. Tulad ng isang bihasang pintor na patuloy na hinahasa ang kanyang kasanayan, ang bawat maling hakbang ay isang pagkakataong matuto at lumago. Ang mga pagkakamaling ito, gaano man kaliit o kalaki, ay nagiging daan upang magbago at mapabuti ang ating diskarte, na naglalapit sa atin sa ating mga hangarin. Ang kabiguan ay nagbubukas ng mga pinto para sa introspeksyon. Ipinakikita nito sa atin ang ating mga kahinaan at mga aspeto kung saan tayo maaaring magpakatibay. Sa halip na tingnan ito bilang isang hadlang, dapat nating ituring ang kabiguan bilang isang guro na gumagabay sa ating landas. Sa bawat testura at detalye ng ating kabiguan, natututo tayo ng mga aral na hindi natin makukuha mula sa tagumpay lamang. Madaling mawalan ng loob kapag tayo ay nabigo, ngunit mahalaga ang pagkakaroon ng tamang perspektibo. Ang mga taong matagumpay ay hindi mga taong hindi kailanman nabigo, kundi ang mga taong natutunang bumangon mula sa kanilang kabiguan. Ang kakayahang ito ang nagtatangi sa mga ordinaryo mula sa mga ekstraordinaryo. Ang patuloy na pagtatangkang makamit ang tagumpay sa kabila ng mga kabiguan ay nagtatayo ng ating karakter at nagpapatibay sa ating determinasyon. Ang bawat matagumpay na tao ay may kanya-kanyang kwento ng kabiguan sa likod ng kanilang tagumpay. Kung ating susuriin, makikita natin na ang mga ito ay bahagi ng kanilang paglalakbay patungo sa kanilang mga mithiin. Ang mga kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang kabiguan ay hindi wakas kundi simula ng mas malaking tagumpay. Ito ang nagtuturo sa atin na ang tagumpay ay hindi lamang isang resulta, kundi isang proseso na puno ng pagsubok at paglago. Sa huli, ang kabuluhan ng kabiguan ay nasa paraan kung paano natin ito tinatanggap. Kung tatanggapin natin ito bilang isang bahagi ng ating pagkatuto, makikita natin ang ganda sa likod nito. Dapat nating yakapin ang kabiguan ng buong puso. At mula rito, tayo ay magiging mas matalino, mas determinado, at mas handa sa mga hamon ng buhay. Ang kabiguan, sa kanyang sariling paraan, ay nagsisilbing ilaw na gumagabay sa atin tungo sa tunay na tagumpay.